Alright. Itong lining na to ay simula nung nilabas tong motor na to. Ito pa rin yung ginamit. Yan o. Napakatibay. Lining na walang hanggan. Oh. Yung bell. Oh, di ba? Oh. Gaano katibay yung parts ng stock. Pag walang groove, ang bell ay matagal masira yung lining. Nilagyan ko na lang yung groove ng ano, lining. D I Y. Ha. Okay naman. Umabot pa ng Pagudpud to sa Patapat at saka sa Baler, Aurora. Yan. Sulit. So ayan, kasama yung belt. Simula nung nakuha yung motor, ito pa rin yung belt. twenty fifteen model tong motor na to. Hindi pa napapalitan na yan. Oh. So, laban pa rin siya, laban. Tingnan mo yung ano niya. Ah, grabe. Oh. Oh, di ba? Gaano katibay yung stock. Oh. Halos mabubura na yung marka. So, grabe katibay. Yan yung paalala ko sa inyo. Tumi- mas tumatagal yung lining pag walang regroove. So, hindi nyo naman kailangan ng mabilis. Ang importante makarating sa paroroonan. Or tatagal yung parts. Iwas gastos ano. Paulit-ulit na gastos lining. Pag may groove, paulit-ulit gastos, lining, lining, lining. Hindi abot ng taon. Abot man pero swerte na siya. Pag, lalo na pang araw-araw na gamit. Alright. Yun lang paalala ko.
Walang groove. Oh. Walang groove. Ito ang may groove. <laughs> Dahil sa sobra ng tagal, nilagyan ko na ng groove. Ay ipitin na yung bell para kumapit siya sa bell. Alright.